Tita, dinemanda ang pamangkin dahil nabalian ng kamay. Sa Amerika, kung saan ay pwede ka mademanda dahil sa mababaw na rason, isang New Yorker ay dinemanda ang pamangkin niya na 12 anyos. Ito ay nagsimula noong 2011 nang pumunta si Jennifer Connell sa birthday party ni Sean. Sabi niya na ang dating 8 anyos na pamangkin niya ay tumalon sa kanya at sinabi, “I love you po, tita!” Nalaglag silang dalawa at nabali ang galanggalangan ni Connell. Hindi siya nagsalita dahil birthday daw ni Sean. Wow, how thoughtful. Ngayon, dinemanda niya si Sean ng mahigit 5 milyong piso dahil sa pinsala. Kamamatay lang ng nanay ni Sean noong 2014. Sabi ni Connell,
I'm so very kawawa kasi my pamangkin made my wrist bali. It is so hirap to make akyat my Manhattan apartment because it is so like taas on third floor. I also cannot make kain properly kasi I cannot make hawak the food.
Parang hindi yata alam ni Connell kung ano ang physical therapy. Sinabi ni Connell sa lawsuit na wala daw normal na 8 anyos na bata na malikot at pilyo. Huh? Eh kung ganyan ba, eh dapat walang normal na tita na nagdedemanda sa 12 anyos ng mahigit 5 milyong piso dahil lang sa kababawan.